Saan po nanggaling si Papa nyo nung nagkasalubong po sila nitong si Yu? Ah,
Galing po nagsundo po ng estudyante po.
ano ra po yung kanyang motibo? Bakit niya po nagawa yung pamamaril?
Hindi niya pinagbigyan dun sa, sa dadaan ng kalsada.
Nakiusap lang po ako na ano, um, para po sa media. Oh. Mabuti po tayong tao, hindi po tayo masama. Huwag naman husgahan po tayo.
Unang-una po, taos na pakikiramay po ang nais iparating ah, ni Idol Raffy sa naiwang pamilya po ni Sir Aniceto. Sir Mark, kamusta na po kayo ngayon?
Okay na po, ma'am. Medyo maluwag-luwag na yung pakiramdam ko, ma'am. May katarungan na po nangyari sa papa ko.
Kayo po, Ma'am Adriana, kamusta na po kayo?
Maayos na rin po, ma'am. Pero parang ang sakit pa rin.
Yung ibang anak ninyo ni Sir Aniceto nanggaling pa po sa ibang bansa. Nung pagdating po nila, ano po yung naging ah, reaksyon ng mga kapatid ninyo?
Talagang masakit po para sa kanila, ma'am. Naawa din po ako sa kanila, pero talagang ganyan po.
Sa edad po ni Sir Aniceto na sixty-five, mas pinili pa po niya ang magtrabaho bilang isang family driver even though meron po siyang mga anak na nagtatrabaho naman sa ibang bansa.
Ayaw po niya kasi natatambay siya, ma'am. Sabi niya parang magkakaroon daw po ng sakit pag nakatambay lang. Kaya pinasok po niya yung trabahong yun. Lahat po kayo, ma'am, talaga ayaw po namin magtrabaho na si Papa. Kasi nga po dadalawa na lang po sila ni Mama. Halos kaya na po namin silang tulungan kung tutuusin. Eh, pero talagang ayaw po niya magtambay, ma'am.
Bilang asawa, ma'am, sobrang bait niya. Talagang kahit gaano kahirap. Kasi ma'am, bago ko nalaman mga alas singko na ng hapon. Parang paunti-unti nilang sinabi sa akin. Eh, Ang ano ko ma'am, di, parang wala na ako sa sarili nung nalaman kong ganyan. Siyempre hindi ko sa katakalain na magiging ganyan kasi nung umalis siya, maayos ma'am eh. Tapos uuwi siya ganyan na. Ang hirap kaya ma'am, masakit din. Ang sakit talaga.
Actually ma'am, wala pa po talaga kasi ang sabi po sa akin, ma'am, aksidente lang po daw noon ma'am eh. Hindi po nila sinabi na patay na si Papa. Kaya ang ano ko lang po, para matignan ko si Papa kung maayos o hindi. Nilumos po ako ng Manila noon. Pero nung nasa daan na po, doon na po sinabi sa akin ni Ma'am ano, Andilo na wala na si Papa. Kaya bumalik po kami ulit dito.
Naririnig mo siya na nagsasabi siya na tinatanggi niya yung kanyang ginawa even though may matibay na evidences.
Alam niyo naman ma'am, sinuntok ko nga, di ba? Pero hindi lang tumama ma'am, di ba? Nakakasama ng loob ma'am, pero alam ko naman nanalo kami ma'am, wala siyang panalo sa amin.
Ano po yung naramdaman niyo naman, madam, nung na finally na-file na po yung ah, case na murder dito sa ating suspect?
Masaya na rin ako ma'am na naipanalo yung asawa ko, na ano na niya ng katarang, katarungan niya.
Salamat po sa lahat na tumutulong sa amin, sa mga nakabantay po sa lahat ng outpost po namin, na nagsinisiguridad po yung kaligtasan po namin.
Hmm.
Salamat po.
Uh, Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa inyong tulong sa amin. Maraming salamat.
Sir, maraming pong salamat sa lahat po. Simula una hanggang po siguro sa huli, ma'am, sir, salamat po talaga.
Gaya po ng naipangako ni Idol Raffy sa inyo, Sir Mark, ah, today po, isisettle naman po natin yung para sa kanyang funeral service as well as memorial service. Tanggapin niyo po ito, sir.
Sir Raffy, salamat po sa lahat ng tulong nyo. Uh, at lalong-lalo na po sa mga kaso pong na, ano, pinapasok niyo. Hindi mo mahirap.
Nung nasa ibang bansa po kayo sa Russia po, ano po yung naging reaksyon nyo nung nabalitaan nyo yung nangyari sa inyong ah, father?
Hindi ko po maipaliwanag yung sakit. Ang una ko po talagang naisip, prank lang yun. Tapos sabi ko kung panaginip, sana magising na ako.
Kasi ang saya niya bago ko umalis last year eh. Tapos nag-usap pa po kami ba- bago nangyari yan. Ang tagal po namin nag-usap, parang halos dalawang oras. Ang ganda po ng usapan namin kasi talagang uuwi po sana ako ng June. Sabi ko po sa kanya, siya na lang yung magsundo kasi nandun siya sa work. Sabi niya, sige. Sabi niya po ganun. Tapos nalaman ko po yung ganun, talagang ang hirap pong tanggapin. Una ko pong talagang naisip, sabi ko, anong dahilan niya para gawin yun? Sabi ko, anong karapatan niya? Kasi kung tutuusin, si Papa never yan makikipag-away sa daan. Kilala namin yan. Mula nung uh, siguro forty-five years na siyang nagda-drive, never po yan na aksidente, never nakipagsagutan sa daan. Kaya sabi ko, wala siyang nikatiting na karapatan para gawin yun.
Kayo sir, may mga nababasa din po kayo sa social media na iba naman po ang sinasabi ukol dito kay Sir Aniceto.
Kaya nga po eh, parang masama loob. Yun nga.
Hindi ay, kaya yung mga nagko-comment sa Facebook na hindi alam kung ano sinasabi, hindi nila alam ugali ng papa ko, hindi ko yan ipagpapalit. Wala akong masabi sa tatay ko, lumaki ako hindi ako nadapuan ng kamay niyan. Ginapang niya kami sa pagdadrive niya hanggat lumaki kami. Kaya sabi nila nakikipagitgitan, hindi po. Huwag nilang tawaging ungas ang tatay ko. Sa tagal niya nagdadrive, ni walang violation sa kalsada dahil sa pag kiskay sa makikikuan, ma'am. Masama lang po loob ko kasi nga yung mga nagko-comment na hindi nila alam ang pinagsasabi.
Ma'am Lizelle, kayo po, kamusta po kayo ngayon?
Masakit pa rin, ma'am. Hindi pa rin matanggap. Kasi iniwan namin siyang masayahin, malakas. Wala naman siyang dinaramdam, walang mga maintenance.
Mm-mm.
Kaya alam namin malakas siya. Kaya sobrang sakit, ma'am, hanggang ngayon. Din, parang hindi na pa rin na kami makapaniwala na siya yan.
Mm-mm.
Kasi iniisip namin bukas, paggising, hindi yan lahat totoo.
Mm-mm.
Na parang sa pelikula na ganun lang yun. Pero ang totoo, hindi talaga. Kaya pag may nababasa kami na masakit, na kung ano-ano yung sinasabi, maingat na maingat siya, ma'am, lalo pag may mga bata, ma'am.
Mm-mm.
Maalumanay siya kahit anong sasakyan na i-drive niya, parang hindi ka nakasakay sa sasakyan kasi ang alumanay niyang magmaneho.
Mm.
Hindi mo mararamdaman yung biglang brake, mga ganun-ganun.
Mm.
Kasi isipin nila, naputulan na siya ng buhay, yung dalawang pasahero pa rin inisip niya. Ibang driver po yun, siguro ibabangga na niya. Yung sa kanya talagang inisip muna niya yung bata eh. Tsaka na lang siya umabante yung sasakyan nung wala na talagang buhay. Kasi yung iba lang yung ganun, ma'am, talagang sasadsad, babangga na lang siya eh. Ba? Maraming salamat po sa lahat. Sa mga payo po namin, payo po niyo sa amin, hindi po namin makakalimutan yan. Hindi ko po makakalimutan pa. Mahal na mahal ka namin.
Pa, namimiss ka namin ng sobra. Yung mga ngiti mo, hindi hindi namin makakalimutan. Lagi kang nasa puso at isip namin. Alam mo na mahal na mahal ka namin. Kung may mga pagkukulang man kami, um, patawarin mo kami. Basta mahal na mahal ka namin. Ah, Sir Idol, um, siguro ito din yung chance na sabihin ko sa'yo, araw-araw po talaga akong nanonood. Pero hindi ko talaga naisip kahit sa panaginip na darating yung time na kami yung, yung matutulungan mo. Pag may mga road rage po na napapanood ako, lagi kong sinasabi, yan, makikita na to kay Sir Raffy. Lagi ako naka-hashtag. Yung pag may mga ganon, lagi akong nag-hashtag Raffy Idol, ganyan. Tapos hindi ko al- akalain na ngayon kami na po yung tinutulungan nyo. Ah, mula po sa buong pamilya namin, um, nagpapasalamat po kami ng marami. Hindi hindi po namin makakalimutan to. Habang buhay po kami magpapasalamat sa inyo. Yun po. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sir Raffy, salamat po. At kayo po nag-asikaso sa kaso, sinasamahan yung kapatid ko. Yun lang. Salamat po.
Maraming salamat sa Raffy. Kasi ikaw din yung nagbigay ng lakas ng loob sa amin para lumaban. Kasi ang dami nagsasabi na may pera yung kalaban, kailangan na namin isuko, kailangan na namin iareglo. Pero sabi po namin, kahit walang-wala kami, lalaban namin. Kasi kung hindi siya pinatay, makakasama pa namin siya ng matagal, hindi yung kagaya nangyari ngayon.
Sir Raffy Tulfo po, maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Raffy Tulfo.